Kung naaalala nyo at napanood nyo yung pagkakakuha natin dito kay Uno at kay Ona, yung unboxing natin, hindi natin mahawakan kasi nangangagat.
Uno, ona, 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 come, come, ona, come here. Ona, uno, uno, ona, come,
Hindi kasi tayo kilala.
ona, uno, come, come, oh.
Hindi natin mahawakan. Ngayon, inobserbahan ko sila kung saan ko sila pwedeng makasundo.
Formula, oh, formula, oh. Formula.
At yung hand-feed formula natin ang naging daan para magkasundo kami at makilala nila ako.
Come, uno, come, uno,
So, ilang linggo ko rin silang iniha-handfeed sa loob ng kulungan
come, uno, come, uno,
at nakita ko na gustong-gusto nila yung formula natin.
come,
At yan na rin yung magiging way para mahawakan natin sila.
good bird, good bird,
Ito na nga yung araw na una natin silang papalabasin
good bird,
at susubukan nating mahawakan.
good bird, ona, ona, uno, come, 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 uno, come, come, good bird.
Ayan. Mga successful na tayo na napaamo sila. Oo, di ba? Sumama na yung isa.
Ginawa ko na si Uno. Gamit yung formula natin. Ona, come, come, ona, come, ona, come, come, ona, come,
Yan, sumama na rin si Ona.
ona.
Ayan. Sa kanilang dalawa, mas mabait si Ona. Hindi siya nangangagat ng basta-basta.
Yun.
Si Uno, minsan kumakagat siya.
Uno and Ona sa aking mga kamay.
Bigla na lang kumakagat.
Pangarap lang noon.
Ayan. Ayan, nasa kamay na natin ang Uno at Ona natin.
Tagumpay na ngayon. Uno, uno, uno and Ona. Oh, pakilala ko kayo. Ayun o, ayun o. Ito sila. Ito si Uno nangangagat. Pero tolerable naman. Si Ona, mas mabait. Pakainin ko lang. Ayos, mga kati! <laughs> Uno, uno. Dito ko sila nakasundo sa hobby ni Daddy Hand Feeding Formula. Ayaw sa solid food, sa fruits and vegetable. Pero dito humabol sa akin. Yan, oh. Yung ating Uno at Ona, oh. Nagka-hand formula lang pala ni Daddy. Uno, nag-aagaw pa, oh. Ona, good bird. Ona, uno, uno. Good bird. Ona. Uno, uno, uno. Huwag dyan. Uno, uno. Uno, uno, uno. Come, come, come. Uno, uno. Dito kayo, dito kayo. Uno, una. Oh. Uno.
Takaw na takaw sila dito eh. Sarapan. Kaya, sumama sa akin bigla. Come, come, come. Ona, ona, ona. Dito, dito, dito. Oh, come, come. Uno, uno, come.
Itong mga ibon na to, six months old na to nung kinuha natin.
Uno, uno, uno. Uno, uno.
Kumakain na sila ng seeds.
Yun, oh.
Pero pwede pa rin ibalik sa hand feeding, katulad ng ginawa natin.
Ulo. Oh, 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 oh. So, di pa.
Pero mas maganda kung sa seeds na lang, kasi para mag-mature yung ibon.
Uno, uno.
Pag hina-hand feed kasi natin yan, magiging parang baby.
Good bird.
Matatagalan yung maturity ng ibon.
Good bird. Uno, uno.
At mababalam yung pagbibreed natin sa kanila.
Uno. Uno. Uno.
Siguro after six months, pag one year old na sila, i-stop na natin yung hand feeding.
Good bird. Good bird.
Para bonding na rin naman sa atin yan after six months.
One more. One more. Good bird. One more. Yun, no? Gustong gusto. Sarap, no? Dito ka na. Pasok na sa loob. Pasok na, pasok, pasok, pasok. Yan, yan ka sa loob. Kuha ko lang ng baso. Ona. Ona, halika. Ona. Ona, ona, ona. Ona. Ona, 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 ona. Ona, come, come. Come here.
Ngayong humahabol na sila sa atin, sisimulan na rin natin yung recall training sa kanila para malaro din natin yung mga ibon at maibanding natin habang inaantay natin mag-mature para sa breeding.
Come, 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 come. Ona. Ona. Ona.
Matagal-tagal din kasi ang breeding age nito, nasa four to five years old.
Sarap humawak ng mata.
Kaya medyo matagal yung aantayin natin. Maganda na ma-enjoy muna natin yung ibon habang nag-aabang tayo doon sa maturity, maturity breeding stage nila.
Ang sarap humawak ng macaw. Ona. Ona. Dito. Ona. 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 Ona.
thirty milliliters mga kahabi ang pinapakain natin sa kanila per feeding.
Ona.
Umaga saka gabi.
Pa, pa.
thirty milliliters sa umaga, thirty milliliters din sa gabi. Tig thirty milliliters sila.
Ona, halika, halika. Halika, halika.
Ona! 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 Pakita mo sa kanila yung pagkain mo ng formula ng hobby ni Daddy. Sarap na sarap ako ng Macaw. Ayun, dito lang pala makakasundo. Kung ano-anong fruits and vegetable yung inaalok ko, sa formula ko lang pala sila makakasundo. Una, nangangagat eh. Nakakatakot hawakan. Pero ngayon, okay na. Mababanding na natin to, ating blue and gold Macaw. Uno and Ona. Good bird. Hawak ako ha. Yun o, papahawak na oh. Good bird. Chan, chan. Uy. Madaling lumipad to. Sana mapigay natin. Okay. Balik na, balik na, balik na. Balik na, balik na. Good bird. Good bird, Ona. Ano?